Ma! Hmm, tulog na naman to si mama. Ma! Tulog. Uy! Tulog si mama. Tulog.
Oh.
Tulog si mama, bisitin natin.
Baka magalit.
Di yan magagalit, akong bahala dyan. Lolokohin lang natin.
Sigurado ka?
Oo, dito tayo sa taas. Oh.
Ikaw ah, pagka tayo pinagalitan niyan.
Hindi yan, akong bahala. Tayo.
Sige na, sige na.
Tulog yan, oh. Bibisitin ko yan, ha. Ako naman babawi sa kanya. Bisa mo, kaya. Hindi. Hindi, akyat. Tulog na tulog. Lolokohin lang natin.
Sigurado ka baka mamaya pagalitan tayo niyan mamaya.
Di magagalit yan. Lolokohin natin. Usog ka dun.
Wak?
Ma! Bakit?
Ano ba yan?
Tutulog ako.
Ah, uh, alipungatan lang siguro ako. Sige. Parang, ano ba to? Ok?
Ma! Ay, natutulog lang ako eh.
Ba? Tulog ka?
Hmm.
Sige. Antok-antok ako eh.
Hmm.
Pasok pa ako maaga. Ayan. Ay, sakit. Ah. Ay. Oh. Ay. Ba't? Ay, ano ba? Oh. Ano ba? Bak!
Oh!
Ano ba yan?
Ano? Natutulog kami dito eh.
Bakit ano?
Ha? Ano?
Yumuyugyug yung ano, yung higaan.
Yumuyugyug daw.
Matulog kasi ako eh. Nakailang ano na ako. Ano ba yun, tita? Yung, yung higaan!
Ano ba naman tong dalawang to?
Ano?
Bahala na nga kayo dyan! Ang gulo-gulo niyo, puro kayo kalokohan! Doon na ako sa baba matutulog!
Ano si mama parang timang?
Ayoko! Antok na antok ko, alam niyo, may pasok pa ako bukas, puro kayo katarantado, puro kayo kalokohan!
Ano nangyari dun? Ikaw kasi. Sabi sa'yo, mabibisit yan eh.
Sa...
Baba na, baba. Na.